Hello! Welcome back po dito sa aking channel, Gemma's Cake Tarot and Vlogs. So ngayon po, titignan natin kung ano ba ang financial status mo, ano ba yung paparating sa'yo ngayong buwan ng September 2023. Pero bago po yan, ito po yung ating mga available na products or na items. Meron tayo ditong Evil Eye Amulet. For protection po ito. Pwede rin kayong mag-wish dito. So ito po ay buhay na lahat. Yes, meron na po yung Latin prayer. May karga na po yan. Okay, buhay na siya. Aalagaan nyo na lang. And sinishare ko lang po yung pag-aalaga doon po sa mga makakabili or sa mga bumili na sa atin. Ayan, meron tayo ditong citrine stone for, ano to, good for business. Kung meron kayong, kung gusto nyo maka-attract ng money, okay na okay din siya. Kung meron kayong ina-applyan, black tourmaline for protection, at saka pampatapang din po ito. Kaya ingat-ingat sa mga gustong mag-alaga nito. Ayan, tatapang talaga kayo. Kung mahina yung loob ninyo, ito yung bagay sa inyo. And also for protection din yan. Panglaban sa mga evil spirit, mga ganyan. Ano pa, sa mga psychic attack. At meron naman tayo ditong rose quartz for love, para po tumaas yung inyong self-confidence. Hindi lang love na maka-attract kayo ng love, pero kasama din yun. Ayan po, mag-ingat lang kayo sa mga intentions na gagawin ninyo. Ayan, kasi talagang makaka-attract kayo ng love dito. Basta, alagaan nyo talaga. At meron tayo ditong amethyst stone. Ayan yun. Amethyst stone. Ayan. Kung gusto nyo na mas maging connected kayo sa inyong gifts, okay din to para mas lumakas pa yung intuition ninyo. If meron kayong mga nararamdaman, I mean, may healing, ano kasi to, healing stone. So, kung meron din po kayong anxiety, stress kayo, okay na okay din yan. So, for more details, mag-message na lang po kayo sa ating Facebook page, Tarot Intentions by Aliana Reyes. Simulan na po natin ang reading mo. Capricorn, tignan po natin kung kamusta naman ang iyong kaperahan. Current financial situation spirit guide. We have the Tower. Naguguluhan yung iba sa inyo. Pwedeng merong na-lay off dito. Ayan. Pwede rin may exciting news dito pagdating sa trabaho po ninyo. Seven of Cups. Okay. Medyo mabibigla yung iba sa inyo dito. Parang medyo ma-overwhelm kayo pagdating sa mga opportunities na lalapit sa inyo. Yan. Meron dito na sa ibang bansa na. Tapos may mga offers pa kayo sa ibang bansa pa.
We have, ayan, nagugulan nga yung iba sa inyo. Balansin nyo po, mag-decide talaga kayo. Ano ba yung, saan nyo ba gusto, Capricorn? Hindi kasi pwede na parehas. Mahirapan kayo niyan. So, isa lang yung piliin ninyo dito. At balansin nyo po kung ano ba talaga yung gusto ninyo. Tignan po natin ano ba yung mga blockages pagdating sa life mo. Pwedeng yung mga blockages na to ay nanggagaling sa'yo. It's either aware ka or unaware ka. Tignan po natin. Okay, blockages sa pag-unlad ng iyong kaperahan. Tignan po natin. Spirit guide, blockages po sa pag-unlad ng kaperahan ni Capricorn. We have Treasure Island. Ayan po. Pwedeng meron kayong mga lupain, Capricorn, or meron kayong bahay sa isang isla. Baka po ayan no, pag binenta ninyo, mas magiging magaan talaga yung inyong pamumuhay. Kasi syempre, yung perang mapagbebentahan nyo dito is magagamit nyo pa sa ibang bagay. Pwedeng magamit ninyo sa negosyo. So parang, ano, alam mo yung, di ba baka meron kayong ibang bahay. So parang alam niyo yung you can't maintain. Sabi nga, di ba may dalawa dito. Baka dalawa yung bahay nyo, Capricorn. Yung isa, hindi nyo na talaga kayang i-maintain. So ano bang gagawin nyo doon? Ibebenta nyo ba or papaupahan nyo ba? So dapat nagbibigay yan sa inyo ng income, passive income. So ayan, baka pwede naman, di ba? Baka pwede naman talaga siyang upahan. Tignan po natin. So kaya lang yung iba sa inyo parang tinatago nyo lang. Eh, hindi nyo naman matatago yung bahay ninyo, di ba? Pero pwedeng naka-standby lang siya doon, walang nakatira. Pero nagbabayad kayo ng mga bills para hindi tuluyang maputol. Soulmates. Yan. Tapos eto, meron din ako nakikita dito is pwedeng may mga nangako sa'yo dito, Capricorn. So pwedeng masyado kang nagtitiwala pagdating sa bagay na yan. Ayan, no. Parang ngayon ka na lang din talaga nagigising. Ewan ko, parang may mga nangako sa'yo dito. Tas ikaw naman, syempre, dahil nga kakilala mo yung tao na yon, mahal mo yung tao na yon, so umasa ka. Pero walang nangyari. Parang ngayon mo palang na-discover na, okay, parang naloko ako ng taong yun na. Tignan natin, okay, sino ba yung mga taong, ayan, nag-i-evil eye sa'yo, nagpapalipad hangin, or tignan natin. Sino-sino yung mga taong to? Letter F. Ayan, C, O, R, S, N, P. Official person. Could be boss mo. Pwede rin yung iba po sa inyo. Baka binibigyan kayo ng hard times ng boss ninyo. Courtship. Official. Okay, meron ba nanliligaw sa inyo, Capricorn? So, ito baka may nabasted kayo. Ayan, meron din tayo ditong mature woman. Could be mother mo. Could be someone po na mas older sa'yo. Ayan. So, ewan ko, pwedeng ex nyo din to. Baka, oo, yung iba sa inyo, pwedeng ex nyo din po.
Capricorn, nasasaktan pa rin yung taong to. Kaya, yun, may nasasabi pa rin siya sa'yong hindi maganda. Tignan natin. Spirit guide, okay. Nine of Swords. It's either minamanifest ng taong to na magkaroon ng blockages sa life mo. Seven of Rods. Ayan. Parang hindi ka makatanggi. Okay? So, yung taong to, pwedeng nagpaparamdam to sa'yo eh. Okay? You know? Okay. Di ba may naliligaw sa'yo dito? Pwedeng yung taong yan, binabalisa ka. Pwede nga nabasted mo yan. Tapos ito, nung parang huminto siya, naiisip mo siya. Nung huminto siya sa panliligaw, yung huminto siya sa approach niya sa'yo, Capricorn, kahit anong gender man po ito, okay? Bigla kang naisip nung taong to. Kung ikaw man yung nanliligaw, Capricorn, bigla kang naisip nung taong to. Ano ba yung ginagawa ka ba sa kanya? <laughs> Hindi. Or baka bigla mo siyang naisip kasi, ayan. More on yung iba sa inyo, hindi naman masama. Lalo na kung may feelings din naman kayo sa taong to. Pinagdarasal niya kayo. Ayun yung term. Pero kung wala, ayan. Oo. Hindi ko alam kung basta ginugulo niya yung isipan nyo. We have Wheel of Fortune. Some of you naman po, naapektuhan yung pera ninyo. Kasi pwedeng hindi kayo makatulog sa ginagawa ng taong to. Meron dito, pwedeng kinukulam kayo. Tignan naman natin kung sino yung mga taong pwedeng makatulong sa'yo, Capricorn. Spirit guide, sino naman po yung mga taong pwedeng makatulong po kay Capricorn? So, merong tao dito, ginugulo ka regarding your finances. Mag-ingat lang din kayo kasi pwedeng ma-scam kayo ng taong to. Kasi we have Wheel of Fortune. Ayan. So, pwedeng magagamit ka ng taong to para sa, ano lang ba niya, sariling benefits lang niya. Alam mo, yung parang siya lang yung magbe-benefit dito. Tapos, babay na pag nakuha niya na yung pera. We have mature man. And we have lovers. Okay. So, yung iba sa inyo, ang makakatulong din sa inyo is yung karelasyon po ninyo. Ayan. 5 to 15 years pwede yung tanda nitong taong to sa'yo. Capricorn, tignan natin. Paano siya makakatulong sa'yo? Reunion of Souls. So, na-meet mo na yung taong to. Soulmate mo talaga to. Actually, malaki yung impact ng soulmate mo regarding your finances. Pwedeng mag-business yung iba sa inyo dito. Basta magkakaroon kayo ng partnership, hindi lang sa love, pati po sa inyong kaperahan. So, malaki yung magiging impact niya talaga. Pwedeng malaki yung maitulong ng taong ito sa'yo. Integration. Mukhang madami na tong alam. Capricorn, matutulungan ka talaga niya. Hindi lang regarding sa finances, pero the way you think, the way you execute your plans, makakatulong talaga yung taong to. Kaya i-treasure mo siya kasi Talagang match yung energy ninyo, yung frequency ninyo. Oo, love frequency nyo ha, match na match yan. Kaya marami kayong ma-attract kung magiging kayo ng taong to ng pangmatagalan talaga. And nakikita ko naman, pangmatagalan talaga siya. So, tingnan po natin ano naman yung mga blessings, mga swerte, strength pagdating sa pera mo ngayong month na ito. Spirit guide, tingnan po natin. Capricorn. We have ex. Okay, so someone from your past talaga. Mukhang may babalik dito. Reunite with the lost aspect of your soul. Some of you, ito po ay hindi nyo ex this lifetime. Pwedeng nung past life. Kasama nyo na yung taong to. At pasensya na po kayo kung may nakikita kayong mga langgam. Kasi nga po araw-araw baha dito sa amin. Kaya yung mga langgam talaga, di ba, nasa lupa sila. Ayun, nagsisiakyatan. We have alien. So, meron dito, pwedeng pupunta ng ibang bansa or lilipat kayo ng ano ba, ng branch ng trabaho or ng trabaho mismo, ng lugar. We have dog. May magbibigay sa'yo dito ng pets or could be namimiss mo na yung pets mo. We have celebrity. Some of you, pwede po na ayan, yung pets ninyo is magbibigay sa inyo ng pera. Baka meron dito nagbablog, kasama nyo yung pets ninyo, <laughs> ganyan. Di ba uso yun ngayon? May mga ganon, chase. Yan, magkakaroon talaga kayo ng lakas ng loob dito na i-reveal yung talent ninyo, i-reveal yung skills ninyo. We have food eating. Some of you ito, malaki din yung magiging papel ng pagkain pagdating sa growth po ninyo. Pwedeng, ayan, kailangan nyong kumain ng masusustansyang pagkain, Capricorn, para mas magkaroon ng, di ba, mas magkaroon kayo ng lakas at mag-isip. Yung iba naman po sa inyo ay pwedeng food business ang magpapayaman sa inyo. We have ocean. So ito, oh, baka gustong-gusto nyo talaga to, pag-aralan nyo pong mabuti. Kasi pwede talaga na yan yung magbigay sa inyo ng magandang kinabukasan. We have internet. Meron din dito, ayan, pwede po na ano, computer shop. Regarding sa ano kasi, regarding sa internet. Baka meron kayong trabaho na mahahanap na malaki talaga yung sweldo. Number 9, 41, 31, 6, 4, and 22. Yan po yung mga lucky numbers mo. At ang lucky color mo naman ay yellow. Magsuot ka po ng yellow ngayong month na to, Capricorn. Ayan. Para mas ma-attract mo, hindi lang yung money, pati positivity. Ma-attract mo din po yan. At saka parang magiging tingin sa'yo ng mga tao is approachable. Yan, lalo na kung meron kayong business. Napakaganda po niya na ang tingin ng mga tao sa inyo is approachable kayo. Kasi lalapitan talaga nila kayo. Lalapitan nila yung business nyo. Kaya ayan, as much as possible, pag ikaw po ay nasa business mo, pag nagbabantay ka, yellow ang isuot mo. Yung magandang shade naman po ng yellow, eh madaming shade ng yellow, hindi ko alam kung ano. Basta yung tingin nyo na lang na bagay po sa skin color ninyo, yun po yung piliin nyo.
So, ayan lang po, Capricorn. Maraming maraming salamat po and see you again on my next video. Bye-bye and more blessings to come.